Nakita ko yung mata niya, ano, no? Nakamulaga eh.
Akala ko talaga na malikmata lang ako.
Tatay! Tatay mo to? Good day sa inyo mga Röpa. For today's video nga mga Röpa eh. Uuwi tayo ng Pinas. Babakasyon tayo mga Röpa. At wala kang kalam-alam yung dalawang anak ko na uuwi ako dahil graduation nila next week mga Röpa. Sabi ko nga di ako makakauwi. <laughs> So kung nakakalam na uuwi ako, yung asawa ko lang mga Röpa. Surprise, surprise mga Röpa. Hindi sila makakanta kasi Friday ngayon eh. Alam nila pag Friday may trabaho ako. So yun, kita-kits na sa Pinas. <laughs> Surprise talaga, wala talaga silang kalam-alam na uuwi ako. Ang alam nila, sunduin nila yung pinsan ng asawa ko, yun ang alam nila. So yun nga mga Röpa. Nasa airport na nga tayo. Napag-check-in na rin tayo. So ganito pala ano, pagka Friday, pag weekdays. Parang walang ganang tao. Pero pag weekend, kadalasan daming tao pag ganito. Pero ngayon parang konti lang mga Röpa. Punta na nga tayo sa boarding area natin mga Röpa. So baba. Gate 36 tayo mga Röpa. Ngayon may tao na. Oo, wala tao dito. Ano pang maaga. 36. Heto na nga. Luggage. Ano charger. Masyado pang maaga mga Röpa. Ayun no. Ay, okay na mga Röpa. Waiting lang tayo ng alis natin. Masyado pang maaga. Alas 6 pa lang. Alas 7 yung flight ko mga Röpa. Mas maigi na to. Mas maaga ka.
Surprise, surprise yung mga bata. Walang alam-alam na uuwi ako. Alam nila yung pinsan ng asawa ko susunduin nila sa airport. Hindi ako. So mamaya na lang mga Röpa. <laughs> Pag nasa Pinas na. Tingnan natin yung reaksyon ng dalawang bata. Ayun. Wala pa na tayo. Daming tao. Daming tao, boy. Daming tao. Akala ko na malikmata ako eh. Sa Pinas na pala ako.
Hindi ko nakita.
Hindi nga nakita. Kaya na una nakita ko agad eh.
Kasi kung kita inaabang ng international.
So, o diba?
Tanya, sabi ko naman kanina.
Ano? Gulat kayo. Ah, yan na. Yan niya. Saan ba tayo? Ayun.
Kami doon kanina kasi tingin ng tingin yung dalawa.
Kanina.
Hanap kami. Ang Jollibee nga pala, nasa taas, Burger King pala yung sinasabi ko, Kuya Leo.
Ah, nawala na ang Jollibee sa baba.
Ay,
Wala na?
Oo.
yung hagdanan kasi, Kuya, escalator pataas, tas hagdanan pababa.
Vlogger?
Buti nga ano eh.
Oo.
Smooth lang yung pagbaba ng ano eh, ng eroplano. Hindi, nung nakaraan, nag-aantay pa kami ng yung ano eh, lalabasan namin eh.
Ngayon is what na.
Nakakaba din, gawa nung ano eh. Jeju, tas diba Jeju na disgrasya, kinakabahan din ako na sir.
Oo.
Sabi ko, first time ko
Uy, ano dyan yung ano?
Ha?
magsusundo na hindi si Tatay
May sunog sa Korea.
Ano yun, sa gubat din yung mga gubat-gubat.
susunduin, si Tatay rin pala.
Ah, forest. Yung parang wildfire.
Parang nangyari sa Amerika.
Kaya pala na nag-usap sila Tita Ate
Ay, bakit may daming bahay?
Oh, may ganun sa Korea, may mga bahay-bahay talaga sa mga ganun, matatanda, doon tumitira.
tsaka si
Kasi gawa nga ng mga ano, ng mga, yung mga tanim-tanim.
Kaya pala nag-usap sila Tita. Hindi mag-stress na kami.
Parang kung dito sa atin, parang subdivision din eh.
Ano Nay, may load ka?
Ano ilan na?
Kaya ano yun lang ako, mabilis lang.
Ako sa harap ko dito ko. Hindi.
Nakita ko yung mata ni Yana, no? Nakamulaga eh.
Akala ko talaga na malikmata lang ako.
Tatay! Tatay mo to? Gulat na gulat si Yana.
Kanina pa ako nagreklamo kay nanay, gutom na kami.
O, tayo.
Sabi, inaaya.
Tayo, kakain kayo, Leo.
Ha?
Tayo, kain.
Pwede sa express.
Express, express na lang tayo, no?
Ano, sabi ko, kakain, sabi ko, mamaya na, malay mo, libre.
Libre na ako.
Oh, kasi New Zealand.
Siya magbabayad eh.
Ako din pala magbabayad.
Nay, pahawak nga pa. Ano ko tablet na
Ako din pala magbabayad.
Pabukas na yun.
Ay, mahina na to.
Hindi, pabukas to.
Ano ba tapos?
Yung, nasa bahay na kami mga Röpa. Hello. Anya. Yan na, Del.
Ipay mata ko.
Yan. Siyempre, may mga pasalubong tayo pag umuwi tayo galing ibang bansa. Yan, yan, yan.
Here, ano. Nami.
Yan. Tapos, Tanya, ano yung sa'yo? Pakita mo. Tapos, siyempre, oh. Oh, cellphone nyo.
Huh? Huh?
Oh.
Uy! Bili na agad?
Oh, siyempre.
Uy, akala ko ano pa.
Oh, ayan oh. Second hand lang yan ha, wala akong brand new. Tanya, please.
Ano siya? Dito sa'yo.
Ayan oh.
Naka-iPhone.
Dito ka, Tanya. Ayan oh.
Ang cute kay ate.
iPhone 13 Pro. Pro nga lang, hindi Pro Max.
Sina? Ano ba?
Oh, ano? Lagyan mo na ano, lagyan mo ng ano yun? Ang tawag sa'yo? Apple ID ba? Yan, sa'yo, ano, S24 yan, di ba? F yan. Ayaw mo pa ng una.
Iniiyakan niya pa yan, sabi ni Tanya. Dami-dami pinasend sa akin na tablet tapos cellphone lang. O sabi kasi ni Tanya.
Open mo na. Sumata niya.
Wala rin naman video mo.
Dito ka, Tanya. Yan.
Wala, naka-iPhone na siya.
Lula, mag-picture.
Okay.
O, diba?
Trip cellphone na to. Ba't ang liit?
Hindi nga lang brand new.
Ganun talaga kaliit siya?
Pro yan eh. 13 Pro, hindi pa siya Pro Max. May nakalimutan ko pala ako ibigay mga Röpa.
0.5 na
Bukod sa cellphone, meron pa akong binigay sa kanila.
Oh.
Binili. Yun, relo. Ito yung kay Tanya, yun. Yan yung parang kay nanay. Yan sa ate parang gano'n. Pero medyo maliit lang siya.
Thank you.
Ito sabi gusto mo leather.
Baka kanya.
Yan, leather.
Hello! Tubog siya.
Yan. O, diba? Regalo ko na yung sa, ano, sa graduation nila at saka sa birthday nila.
Hala!
Kasi malapit na ng birthday nila. May.
Thank you so much.
Sabay-sabay na regalo.
Bukas ko ito ng gagawin. Panggala ko na everyday.
Malaglag yung cellphone.
Di ba?
Thank you so much.
Enjoy. Pahabol lang yung mga Röpa. <laughs> Bye-bye.